So yun mga guys, sa video natin ngayon ay magre-repair tayo ng bottom part ng ating saranggolang Batman. So ito yung nangyari sa kanya, nabali na dyan sa kadahilan ng sumabit. Kaya mag-repair niyan, ipapabalatan na rin natin. Tara, timelapse, pasok! Guys, natapos na. Pwede na natin siyang ilagay dun sa upper part ng ating saranggolang Batman. Ayan na siya. So ayun lang muna mga guys. Hanggang sa muli. Salamat!